Panibagong kaso ang kinakaharap ng Commission on Elections o COMELEC kaugnay pa rin sa kontrata nila sa Miru System na gagamitin sa twenty twenty-five elections. Nanindigan naman si COMELEC Chair George Erwin Garcia na hindi niya ito aatrasan kahit umabot pa ito sa impeachment case. Si Luis Erispe sa report.
Hindi pa nga tapos harapin ng Commission on Elections ang petisyong nakabinbin sa Korte Suprema laban sa kanila. Panibagong korte na naman ang kailangang sagutin ng COMELEC kaugnay ng kontrata nila sa Miru Systems Company Limited, ang bagong provider ng Pilipinas ng automated counting machine sa twenty twenty-five. Tinotoo na kasi ni dating Caloocan Representative Egay Erice ang banta niya na maghain ng kasong graft and corrupt practices case laban kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia at ngayon sinama pa niya ang mga miyembro ng Bids and Awards Committee ng COMELEC.
Ito po ay hindi demolition job. Bakit? Kinwestiyon ko po yung legalidad ng kanilang kontrata sa Supreme Court sa pamamagitan ng isang certiorari. At ngayon naman ay nagsumite ako ng criminal case laban sa kanila. Ibig sabihin, papatunayan ko to, hindi ko to titigilan hanggang makarating tayo sa impeachment.
Sa kasong inihain ni Erice sa Ombudsman, naniniwala siya na may paglabag ang COMELEC at Bids and Awards Committee nang pasukin nila ang kontrata sa Miru. Paliwanag pa ni Erice, disadvantageous o imbis na makabuti sa Pilipinas ay negatibo ang labas sa bansa ng pinasok na kontrata ng COMELEC. Giit naman ni Erice, ang bagong kaso sa Ombudsman hindi tulad ng sa Korte Suprema. Pero anuman anya ang ilabas na desisyon ng dalawang hukuman sa kanyang mga petisyon, handa siyang tumalima.
Wala tayong magagawa. We, we, we should follow the Supreme Court. Pero, pero naniniwala ako, confident ako na na maliwanag na maliwanag sa batas yung may kaiba yung issue sa Supreme Court saka dito. Ito, graft. Yung mga violation na ginawa nila sa pagbibiding, sa pagdeklara na sira yung makina kahit hindi, pag sa pag, pagsisinungaling, dahil sinabi nila walang spare parts, meron namang kontrata na hanggang twenty twenty-five available yung spare parts.
Pero agad naman siyang sinagot ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sabi lang dito ng pinuno ng komisyon, handa siyang sagutin ang panibagong kaso ni Erice. Hindi siya natatakot at hindi rin siya aatras kahit umabot pa ito sa impeachment case.
Definitely, we are willing to face. Part po yan ng pagiging impeachable public officer natin na kaya nat dapat nating ha- harapin ang lahat ng klase ng pagbato ng impeachment uh, o kaya pag-file ng impeachment laban po sa atin.
Pero may tanong lang si Garcia, bakit ngayon pa kung kailang may ginagawa silang investigasyon hinggil sa mga anomalya ng kontrata ng Smartmatic at COMELEC noong two thousand sixteen?
Kung ang intensyon ay upang i-divert ang atensyon ng COMELEC doon sa ginagawa nating investigasyon sa daang milyon piso na nawala sa sambayanan, sa pondo ng sambayanan noong two thousand sixteen. Wala at hindi, hindi po kami mapipigilan.
Nanindigan naman ng COMELEC, walang korupsyon at wala silang paglabag sa kontrata nila sa Miru at kaya nila itong patunayan sa kahit saan mang hukuman. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.